Papaantok si Luna, ah. Gusto niya, ah. May hilot-hilot ni Daddy, ah. Ah, paslip na yan si Luna, oh. Sleep na ang Luna Potpot. Ah, gusto niya yung ganyan, ah. Asan si Ace? Ah, nasaan si Ace? <laughs> Ano, nakatunog ka na naman. Naka-video na naman ikaw? Ha? Ha? Naka-video na naman ang Luna Patpat? Hmm?
Ayaw niya sa video.
Hmm? Oo nga.
Nag-iiba yung mood eh.
<laughs> Hanggang pa nalalaman niya pag ano, binibideo siya eh, oh.
Nag-iiba yung mood ng baby ko eh.
Kanina, papikit-pikit na yan eh. Ngayon, aha. Papikit-pikit na yan kanina eh. Ayan, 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 ayan. Ayan, gusto niya yung ganyan. Sana all, libre ang massage, massage. Dapat si Luna ang magmamassage eh. Luna? Ah? Ano? Hmm? Ano, patpat? <laughs> Nasaan na yung papikit-pikit ng my eyes yun eh? <laughs> Cute-cute ni Luna. Ang ganda-ganda. Ganda-ganda ni Luna patpat namin. Ah, ganda-ganda oh. Pat, ayaw mo na tumabi dun sa meme mo?
Ayun na isang kulay.
Ha? Ayaw mong makisiksik doon? Busy? Busy ang meme? Ha? Oh, ayaw niya na.
Alis na.
<laughs> Alam niya na eh. Sabi niya kanina ka pa ha.